Actually, nung araw pa yan eh, yung basketball years pa lang. Basketball days pa niya, na-meet ko na siya. Oo, and then sa show business, tapos, ayun, ngayon na nga, recently, ngayon na nasa politiko na yung anak ko, magkakasama na sila sa Pasig. So, nakikita ko siya sa mga affairs minsan. Kausap ko nga kanina si Tess, yung wife niya. Kengkoy, talagang kengkoy yan. Parang no dull moment ever talaga with the Yoyong. Mapagbiro, masayahin, laging nakangiti. Kung hindi nakangiti, yung face niya, yung parang nang-aasar. <laughs> Yung nang-aasar na nagbibiro. So that's why he's a well-loved guy, as you can see, no, ang daming tao nagpupunta sa kanyang wake. So, it's sad. But ako, minsan na sinasabi ko, minsan, yung purpose natin na sa buhay natin, kung ano yung purpose ni Lord sa buhay natin, siguro nangyayari yung pagtapos na, like story of David, God put him to sleep after his purpose was accomplished. So, nakakalungkot, pero I really don't know what to say. I will just pray for the family para ma-comfort talaga sila. And they're there naman to love and encourage one another, comfort one another. So, katuwa din.
Si Tito Yoyong, matagal na kaibigan ng tatay ko, si former Senator Robert Jaworski. Meron pa nga silang TV shows nung araw. So although hindi sila nagsama sa team, no, sa PBA o sa MICAA, pero sila ay nagsama naman sa, nalala ko yung Pritfoul, which is comedy, tapos yung isa yung action comedy naman, Manila Files, no. So ito yung 1970s ito. Maliit pa ako noon, pero kilala ko na si Tito Yoyong noon pa man din. Sabi ko nga, yung isang kapatid ni Councilor Maro, actually, ninong ang daddy ko. So, ganun katagal na yung samahan na ng pamilya namin, no? Kaya nga ito, nakakalungkot dahil medyo may konting biglaan, no? Kanyang pagpanaw. Siyempre, kami nakikiramay sa kanilang pamilya, sa kay Tita Tess, lalo na. Kaya siyempre sa mga kapatid, magkakapatid, lalo na kay Councilor Maro, kasi Siyempre, very close, loving father siya eh, no? Kaya, kapit lang, sabi ko nga, kapit lang sa Panginoon. At balang araw, magkikita-kita rin lahat tayo dahil dyan rin tayo pupunta. So, prayers po sa buong pamilya ng Martires. At ako'y nagpapasalamat sa halos 3 dekadang serbisyo ni Tito Yoyong Martires sa lungsod ng Pasig. God bless his soul and may he rest in peace.
Actually, konsehal pa lang si Tito Yoyong, eh, magkakilala na kami. So, ano rin yan, parang naging mentor ko rin nung ako'y nagsisimula pa lang sa public service, no, sa barangay at sa ating lungsod. Ano to, palabiro to si Tito Yoyong, eh, no? At palabate, no? Talagang, no, kahit nung kagawad pa ako dati, hanggang ngayon, no, inabot niya rin naman ako na naging kapitan na rin, no? Naandyan yan, bumabati, nagbibigay ng payo. Very close din ako sa anak niya kay Consi Maru kasi nagkasabay din kami ni Consi Maru na kagawad dati. So, yun, maraming fond memories with Tito Yoyong Martires.
Siyempre sa unang-una, nung bata pa ako, nakilala ko na ko siya as a basketball player. Kasi magaling siya mag-basketball. At nung mapunta naman tayo sa politics, naging kapitan tayo ng barangay, nakilala ko siya, naglilingkod siya as councilor pa yata. At pagkaalam ko, 28 years siya nagsilbi sa Pasig as councilor and vice mayor. Kaya yun, nagkasama na kami. At yan ay mabait na tao at kapag masayang tao. Dahil kasi mahilig siya magbiro eh. Kaya siyempre, kaya kitang-kita naman natin, mahal na mahal siya ng tao ng Pasig. Kitang-kita nyo, ang daming bulaklak, ang dami nagpupunta. Mahal na mahal siya ng taga-Pasig talaga. Siyempre, nung mga panahon na yun, nakasama namin siya sa labas, sa mga barangay, pumupunta siya sa barangay, sa mga birthday yan, lahat. Pumupunta siya at sa kanyang pangampanya. Masarap siyang, masayahin siya sa kampanya, lalong-lalo na pag kinakanta niya yung Delilah. Siguro hindi makakalimutan ng taga-Pasig yung kanyang theme song, Delilah. Ayun ang kanyang forever siguro, kanyang si asawa, si Ma'am Tess.
Nakilala ko siya bilang city councilor, then naging vice mayor. At siyempre, ang alam ng lahat, ang nagpakilala talaga sa kanya, lalo natin siya ay mangangampanya, ang kantang Delilah. Vice Mayor Yoyong, Alam namin, alam ko, marami kang napasaya at naging tapat ka sa paglilingkuran mo sa ating Pasig City. Hangad ko na lang na maging masaya ka sa iyong patutunguhan. Mapagpalang kamay ni Lord. So, God bless your trip to Him. <laughs> Okay.
Nung ako'y presidente ng aming karangalan, 2003-4, siya ay konsyal pa lang ng ating pamahalaang Pasig, ay naging very supportive po siyang konsyal sa amin sa lugar ng Karangalan. At ang hindi po namin malilimutan sa ating konsyal Yoyong Martires ay sobra po siyang magmahal sa mga taong sa kanya ay nagmamahal din. Hanggang sa ako po ngayon ay naging kagawad, sinabi ko po sa kanya na nung kumandidato po ang kanyang anak na hanggang sa iyo, hanggang sa anak mo, ang suporta ng Karangalan ay ibibigay namin sa iyo.
Condolence po sa pamilya ng Martires at nakasama ko siya nung siya ay unang termino ko, naging vice mayor po siya at naging konsehal po siya ng bayan at marami siya talagang natulungan at talagang ako'y nagpapasalamat sa lahat ng tulong niya mula nung panahon niya hanggang ngayon sa kanyang anak na talagang tinutulungan ng aming barangay, Barangay de La Paz. Muli, condolence po sa pamilya Martires.